Matagal-tagal na rin mula nung nakasakay si Lucas sa L R T. Ang pagkakaalala ko, nasa four or five years old pa siya noon.
Nako.
Eh ngayon, nasa nine years old na siya. So ito nga, sinama namin siya ni Daddy Levi dahil wala namang pasok sa school at ayoko nang abalahin ang aking pudra para pumunta pa ng Teresa Rizal.
Okay na kayo? May pila sa likod.
So feeling first time siya ng mga araw na yan kasi nga wala siyang naaalala kung paano yung gagawin.
Wow, marunong ka na. <laughs>
So pati ba naman yung pagpasok niya dyan sa gate na yan. So ayun, tinuturuan namin siya ni Sir Levi kung paano yung gagawin.
Oo, dili go. Oo, tap mo. O, post kahit ano, tap mo. Oh, daan. Ah. Okay na? Akin na yung card mo. Let's go, hindi na yata yung train. Oh, akit na.
Nung nakasakay na nga kami ng L R T train, humiwalay muna ako dito sa mag-ama para mabidyohan ko sila. Ako'y tuwang-tuwa kasi tingnan niyo naman yung dating maliit na batang inaalagaan ko. Diyos ko ngayon, mas malaki pa yata to sa daddy din niya. O, diba? Nag-face mask nga pala siya kasi nga nakalimutan niyang suotin kanina. At nung palabas naman kami, tinuruan siya ng kanyang Daddy Levi kung paano ang gagawin sa pag-exit.
Ano, Daddy?
Habang nakasakay nga kami ng badya, ay napaghahalata talaga itong kasama ko kung si Lucas na hindi alam kung nasaan kami.
Ayan, tinan mo. Tinan mo.
Kasi linga ng linga kung saan-saan, tanong ng tanong ng mga direction, which is okay lang naman din kasi mana sa akin to eh. Madali niyang makabisado yung mga lugar. Hindi katulad doon sa isa kong kasama, kahit ilang beses mo nang kasama, lagi pa rin naliligaw.
Ayan.
Oh my God! Wow!
Oo, ayan, oo. Lucky Chinatown sa kaliwa. Ayoko nga.
At nung nakarating kami ng Binondo, dinala ko nga pala dito si Lucas sa mga bilihan ng hopya na may iba't ibang flavors. Isa to sa pinakamalaking store ng Eng Bee Tin dito sa Binondo, Manila.
Paano ba?
Naman ang kanilang mooncake. Meron silang ditong piyaya, guys. Nakabili kami ni Lucas. Ang isang balot ay nasa sixty pesos lang. Napakasarap, grabe. Tapos ito nga pala, dinala ko si Lucas dito sa Chuan Ki. Ito yung favorite na kainan ko dito sa Binondo, Manila. So, feeling ko ito na din yung magiging last. Paano ba naman? Ngayon lang kasi ako o-order ng plain rice, isang cup. Ang halaga pala niya ay fifty pesos. Sumakit talaga yung ulo ko sa fifty pesos na one cup of rice.
Oh my God!
Wow!
Sumakay nga ulit kami ng Badya papunta ng L R T Recto at solong-solo namin ito. Si Sir Levi nga pala ay back ride. Nasa likod siya. Ang galing niya, di ba? Kasi nga, yung aming dala-dala ay nasa harapan. Inoccupy na niya. So, binayaran na namin yung good for four na pasahero dito sa Badya. Touchdown L R T Recto, si Lucas na ang bumili ng aming tickets kasi marunong na siya.
Ah. Ah. Pwede na mag-college. <laughs> Pwede na mag-aral sa Maynila.
Pauwi na kami ng Teresa. Thank you for watching, guys. Hanggang dito na lang po ang ating video. Don't forget to react, comment, follow, and share. Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Bye-bye!